Prinsipyo at dangal ang armas sa makabagong digmaan, hindi papalupig sa mga mapanghamang para sa kapakanan ng mga mamamayan.
Triplihin mo o sampuin mo ang pangangalaga sa perang ito, that is the requirement of a fiduciary responsibility.
Steady forward muna tayo. Hindi lang po ako hanggang tatlo. Sabay-sabay natin mga magagawa. Next song natin, para sa mga taong pilit pumimiti dahil sinasaktan lang naman! Let's go! And one, two, three, four!
Uhaw daw. Tama, uhaw tayo sa kalinga at pagmamahal ng taong ating pinagkatiwalaan. Biyaya ho, kasama natin si Ama, binigyan tayo ng magandang panahon ngayon. Yan po ay isang hudyat. Hudyat ng pagbabago. Mga kapatid, nasa atin na ating pagmamalasakit at pagmamahal na matubos natin ang bansang ito, ang bayang ito sa mga taong walang kabusugan, sa mga taong hindi makatao. Simula po sa gabing ito, Nasa atin ang pagbabago. Naniniwala ho ba kayo na pinili tayo ni Ama sa itaas na magsama-sama dito? Dahil may misyon tayo para sa bayan natin at sa ating mga kababayan. Tulungan po natin ang taong wala na hong iba kung hindi ang ating senador, Senador Rodante Marcoleta. Willing kayo na maging bantay ni Senador Marcoleta? Willing kayo na ipagsabi sa mga kamag-anak ninyo, sa probinsya ninyo, na may tao na na pinili para sagipin ang ating bansa, sagipin ang ating Pilipinas? Ama, salamat sa pagpapadala niyo ng aming kapatid na si Rodante Marcoleta. May pag-asa na kami. May pag-asa na ang mga ordinaryong tao. Salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagtugong ito. Magsisimula na ho ang digmaan sa pagbabago. Pero lulupigin natin ang mga taong siya ang naging salot sa ating pagdudusa ngayon.
Buong tapang na isisigaw ang katotohanan, prinsipyo at dangal ang armas sa makabagong digmaan. Hindi papalupig sa mga mapanghamang para sa kapakanan ng mga mamamayan. Hindi basta-basta lumalaban, kundi masusing pinag-aaralan. Utak at puso ay inilaan, pagmamahal sa bayan ang dahilan. Kailangan natin ng isang tulad niya, kapanatagan nating madama. Tila isang ama na kahit sino ang kaaway ipagtatanggol, Di na dapat mangamba, kakampi at kasangga. Dante Marcoleta.
Kapanatagan ng lahat ng mga tao, yan ang kanyang sandigan. Sandigan. Huwag mawawala ng pag-asa, lalo na kapag nasa katwiran. Ano man ang hamon ng buhay, mananaig din ang tunay, kaya hindi ka na dapat pa na maduwag. Kanyang papanindigan ang sasamahan, kaya kapit lang, di na tayo kailanman mabubuwag. Dumating ang kagipitan ay hindi kanya iiwan, kahit gaano man kalaki ang mga nang-aapi. Buong tapang niya isisiwalat mga abusado at lahat ng mga may pagkakamali. Sumama ka sa akin, teka muna sandali. Inilalahad niya'y solidong pruweba. Kanya ibinubulgar ang umaalipin sa ating mga maling sistema. Hilapin ang batas sa katwiran, dapat pag-isipan, dahil ito ang ating pag-asa. Matalim ang mga plano, dapat lagi sigurado. Pinakamainam kasi ito na sandata. Ang inyong mga pagtitiwala kanyang kinakailangan upang maisulong interes ng masa. Sama-sama tayo mga Pilipino, iisang layunin, Pilipinas gawin natin masagana. Dante Marcoleta.
Basta-basta lumalaban, kundi masusi pinag-aaralan. Utak at puso ang batayan, pagmamahal sa bayan ang dahilan. Kailangan natin ng isang tulad niya, kapanatagan nating madarama. Tila isang ama
Para sa Pilipinas,
kahit sinong kaaway, Ipagtatanggol ka, di na dapat mangamba.
may pag-asa na.
Kakampi at kasangga.
Bigyan natin ng masigabong palakpakan!
Wala pong magandang pagtulong, walang magandang ibibigay sa ating bansa kung ang pagtulong po ay gagawin natin sa pamamagitan ng paglabag sa ating mga batas.